Isang nakakagulat na revelasyon ang yayanig sa sambayanang Pilipino.
They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Ganito na ba kadesperada si Inday Lustay? Binenta na ba niya ang kanyang kaluluwa kapalit ng kapangyarihan? Sa halip na maglingkod siya ay naghari-harian. Sa halip na magpakumbaba siya ay nagpapakademonyeta. Revelations nineteen twenty says, "But the beast was captured, and with it the false prophet who had performed the signs on its behalf. The two of them were thrown alive into the fiery lake of burning sulfur." Ipinakita lang ni Sara Duterte na binenta niya ang kanyang kaluluwa sa impyerno para lang makuha ang gusto niya. Hindi dapat maghari ang kasamaan. Huwag tayong magbulag-bulagan habang ang impyerno ay unti-unting bumubukas sa harapan.
Kami ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay sigaw ng bayan, lumaban na. Kami ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay. Kami ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay.
Oh, sa mga Duterte followers, ah, naniniwala pa rin kay Duterte, ano? Eh, alam ko, eh, pinagdadasal niyo siya. Eh, kaya lang, uh, useless yung inyong pagdarasal. Kasi, sinabi na ni Digong Duterte na gusto niya sa impyerno mapunta. At may pangako siya sa inyo na magsasama-sama kayo doon. Ah, papalitan niya si Satanas. So, at sinabi din ni uh, Attorney Roque, yung may binanggit siyang Panginoon. Ewan ko kung sino Panginoon. Kasi uh, ayaw ni Duterte mapunta sa langit eh. Mas gusto niya raw sa impyerno. Uh, ano ba? Uh, sige, gusto niyo marinig yung sinabi ni Duterte. Ito, pakinggan niyo.
Putang ina, huwag ninyo akong takutin kasi gusto ko rin mamatay pero gusto ko sa impyerno ako pupunta.
At tuwan-tuwa pa yung, tuwan-tuwa pa yung mga ano eh, supporter ni Duterte eh. Nung sinabi niya sa impyerno pupunta, tuwang-tuwa eh. O sige, magkikita-kita daw kayo doon. Sige. <laughs>
Dalhin ko na lang kayo doon sa impyerno at huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo doon. Pag doon na tayo lahat, Satanas, tumabi ka na. Dumating na ang presidente ng Pilipinas na papalit sa iyo. Yun lang mapangako ko. Wala na ako ibang mapangako.
Hello mga palangga, so nang nangyari nga po na lindol dyan sa Cebu City noong nakaraan, ito po talaga yung unang verse na pumasok sa isip ko. Ito ay matatagpuan sa Romans thirteen verse one to three. Ang sabi po dito na ang bawat tao ay dapat magpasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos at sila'y parurusahan. Matatandaan natin mga palangga na bago itong malakas na lindol sa Cebu City, eh, nagkaroon nga po sila na isang kilos protesta kung saan pinapanawagan nga po nila ang pagbitiw ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ba ay coincidence lamang na nangyari? Kung matandaan din natin dati sa Davao City, nagkaroon din sila ng isang malaking kilos protesta. Nananawagan din sila sa pagbaba at pagbitiw ng Pangulong Bongbong Marcos. And after din po ng kanilang rally, nagkaroon nga po ng isang malaking pagbaha sa Davao na kahit po tag-araw ng panahon na yon, eh binaha po ang kanilang lungsod. Kung sa iba, ang tingin dito ay isang trahedya lamang, meron pong maraming naniniwala na mayroon pang mas mataas at makapangyarihan na nasa likod ng mga pangyayari na ito. At dito nga po pumapasok yung Romans thirteen verse one to three na ang pagkasabi dito na ang pamahalaan ay tinalaga ng Diyos, itinakda ng Diyos, at kung sino man ang lumalaban dito ay sumasalungat sa kalooban ng Poong Maykapal. Sa ganitong pananaw, ang nangyaring trahedya ay isang paalala sa atin na kailangan natin igalang at irespeto ang otoridad na itinalaga at itinakda ng ating Diyos. Hindi nalingid sa kaalaman natin na marami ngayon ang mga tao na kung makapagsalita na lang ay basta-basta na lang, kung makapagmura, makapagpanira, kung ano-ano nang masasakit na salita ang binabato sa mga namumuno na nakalimutan na nila na, na nandito nga sobrang klaro sa Romans thirteen verse one to three Na kailangan natin igalang ang ating mga otoridad kasi sila po ay tinakda ng ating mahal na Panginoong Diyos para tayo ay pamunuan. Sa inyo mga palangga, sa tingin nyo, ito ba ay isang trahedya lamang o ito ay isang babala sa atin ng Panginoong Diyos na dapat nating tandaan na meron siyang inuutos sa atin na kailangan natin magpasakop at respetuhin ang kanyang itinakda na mamuno sa ating bansa? Hindi naman mapagkaila na lahat tayo ay may karapatan bilang isang mamamayan na maglahad ng ating saloobin. Ngunit kailangan natin itong gawin sa mapayapang paraan na hindi magdudulot ng pagkawatak-watak. Ang pagbabago ay hindi naman nakukuha sa pangungutya, kundi ito ay makukuha natin sa pagkakaisa, respeto, at higit sa lahat, pananampalataya. Ang nangyari na lindol sa Cebu Langga ay maaaring itong magsilbi, no, na uh, babala or aral para sa ating lahat. Sa anumang pagtutol natin at pagnanais ng pagbabago, meron pa ring mas mataas na lituntunin, ang pagsunod sa Diyos. Ang pagsunod sa Diyos at ang pagsunod sa mga lider, sa mga namumuno na kanyang itinakda, na itinalaga para tayo ay pamunuan. Yan lang ma-share ko mga palangga, sana, sana maisip nyo din to. And sana bilang isang Pilipino, uh, panalangin natin ang ating bansa. Thank you so much.
Tandaan ninyo, wala kayong dinalang kahit ano sa mundong ito at wala rin kayong madadala pag-alis ninyo. Kaya bakit kayo nagpupumilit mag-ipon ng yaman na mauuwi lamang sa alab ng apoy? Ang kasakiman ay lason na sisira sa inyong kaluluwa. Ngunit ang marunong makontento at magpasalamat sa akin ay aking iingatan at pagpapalain. Huwag kayong bulag. Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto, kundi pusong tapat sa Diyos.